Maayong adlaw mga pads no. Og garo na napunta sa atong farm kay kwan Kanisya at nga time is gikan tanan da sugi so, man minimizes Timing pod kay isa ka butong nga mubo nga di na sa kaon sa tambok nga tao pareha nato. Chao na, <laughs> na lagi ng tambok isyo. <laughs> Daghan mego. Pero sakita naklakita ninyo mga pads so, tanaw. Oh, timing kay among pagadto sa among farm no sa atong farm di ay, dili sa am farm kay grabe good good sad nga butong perfect nga butong naawali ngao guys misis dagko kay ang smile okay nakainom sa butong nga perting tamis ug lami ayo guys so mo ginana kaya mga pals kung naa kay farm or bisag gamay nga yuta tamni globi kay ang pinaka the best nga imong maani is ang butong isa ginasakwan next na ng mga gata ka ng mga lubi kanig yung butong kay di mo ni basta-basta ma kita or makuha makapangayo lisod kay makapangayo so may nang nakay lobby para na kay malugit na kay tagdapal sa butong oh no da nakapas forward pa nas mangbin paspas kay dapal sa butong ay ala ah, ng tsada kayo humo kayo kiskisan lang gamay ang bunot ah wala na nanay nanay gamay ko tsara diay way nga ko yatag din nato sa tungasawa asawa kay siyempre ato gyud nang ihap-hap kay base di ta tinggan pa dolong padulong pa uli nawala gyud lingaw kay sa tamis kay butong so mo gini na kay mapas kung naagyud kay butong sa imong farm nga imong madughit so human niya siya pagpandaob gyud syempre kapuyan man gitag pagpandaob no kay kahigon pa ba sagbot kita bitan ninyo at nang ilakaw-lakawan nga medyo gito pang-pang ah sige lang pero murag hantod diri na lang siguro ta mga pas kaya hapit naman ni mahuman Dagang sa iyong paglantaw o kita kita ta sa sunod video. Bye bye.